Grabe ba? Gin-jogging.
Vlog na?
Gin-jogging namon.
Ulan-ulan.
Gin-jogging. Pakadto sa kuan. Sa siyudad sang Brest, France. Gaulan pa. Grabe trip si Pilipino. No, sila bay, oh. Bye. Toto. May ara kami kwarta. Ari, oh, para makita niyo may ara. Ang problema, ang taxi gali di. Di pareho sa aton nga gapundo-pundo. Iyot mo eh. <laughs> Bastog dito lang, no. Ara na, bay, may haring silak. Lakas ng trip. Grabe ulan ba, paakyat. <laughs> Paakyat, paakyat kami. Ulan ang kontra taton. Ganda ng view, no? Bay, yung barko natin eh. Bay, tabi, bay, tabi, bay. Sa wakas, nakakita ng pag-asa. Dito na kami malapit. Nakakita ng taxi. Dito kita, gali, oh, saka. Bantay ta taxi to, ah.
Tara, taxi.
Ay, puno. Bantay kami ng taxi. Ana-ana lang na video, bay. Oh, skateboarding. May ara ko page to. Oh, shout out ka, bay, sa Davao. Tinuod para makita ka ba? Crew life onboard, man. Oh, life onboard. Mga Bisaya, Ilonggo diha. Aklanon. Bunal, mga dudong. Ari si Bayo sa France. Lakaw-lakaw kami kay aber wala kwarta.
Wala taxi.
Wala taxi. May kwarta, wala taxi. Problema, wala taxi. Okay, okay naman na. Ari ni Toto, guide namon, no? Kaya diin ka gani to?
Sarangani na, mga Mga fans ko Sarangani.
Sarangani. Fans ni Manny Pacquiao kuno. Iba gid ang dalan diri sa kuan, no? Iba nga pungsod to, no? Building.
Walay wire ba?
Walay wire, oh. Walang spaghetti dito ang wire, oh. Parang Saudi, walang spaghetti. Di ang ambience gid dong. Iba ang ambience. Oh, maayo gid amon guide ba? Ari na kami, oh. Ari na si Toto gid amon guide, Toto Julius. Ari na kami sa siyudad ba?
Dira to mga pabaylo ta kwarta, oh. Makaon ta ko gabayad. Libre ko sila kay nag-jogging kami. <laughs> Uya-uya kaya ako naghagad sa ila. Librehon naton sila gamay, ber juice juice lang. Okay na na to, no? Nami lugar nila, oh. Dito ka pabaylo karta to. Babaw.
Gamay lang ang Andre.
Ay. Minsan sa buhay natin ganito.
Hindi gid sa kuan to, no? Sa mga rating no, kung sildo.
Pero yawa, 45 dias ko, 1990. Perdi ko to. Oh, diri na kami, mapapalit kami kwarta. Tungod nga wala kami kwarta ra, oh naman, oh. Oh, sige na, sige na, makuha na kami kay makaon kami subong. Woo, grabe oh, na-experience man ang lamig sa France ba? Na.
Jacket niya, no?
Toto, may jacket na kami ha.
Hindi, wanda sa
Maulan, maulan, maulan.